Iba ang suporta na ibinibigay ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Dumalo lang naman ito sa Human Runs na ginanap sa U P Diliman, Quezon City, na kung saan ang gluta C ang panibagong endorsement ng aktres. Dinumog ng taong bayan. Lalo na't biglang dumating si Paulo Avelino. The way tumingin ang aktor, halata na sobrang proud siya sa nakakamit ngayon ni Kimmy. Palaging nariyan, nakakatuwa na hindi nakakalimot si Paulo na bigyan ng oras at tuparin ang mga binibitawan na salita sa media. Ayon nga sa mga komento, nakikita din kasi ni Paulo kung paano magtrabaho itong si Kimmy. Halata nag-e-enjoy siya ngayon sa buhay niya. Hinahayaan nito na mag-explore. Ganon din naman ang sinabi noon ni Paulo. Deserve ni Kimmy ang maging masaya at hayaan muna na i-enjoy ang buhay. Dahil nga hindi biro ang eleven years na doon mo lang pinaikot ang mundo mo. Napaka-mature mag-isip. Maganda ang kanyang partner na hindi tinatali, hinahayaan lumipad para mas umangat pa ang mga achievements. Ayon pa sa isang komento, hindi na mabilang ang mga brands ni Kimmy this year. Hindi na rin mabilang kung ilang beses dumalo o bumisita si Paulo sa mga guesting ni Chinita Girl. So sweet, KimPau. Nawa, Paulo Avelino, hindi ka magbago sa pagmamahal mo kay Kimmy.